Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are right now. This is your servant, Jecon, will share the word from the book of Matthew, chapter 22, verse 14. Very simple word. Ang sabi dito, pagkatapos sinabi ni Jesus, marami ang tinatawag ng Diyos na mapabilang sa kanyang kaharian. Ngunit, kakaunti ang pinili. For many are called, but few are chosen. Why? Bakit konti lang ang pinili? Kung ating isipin po, siguro dahil tinawag ngunit hindi nakikinig, hindi tumutugon sa tawag ng Diyos. Dahil sinabi dito marami ang tinatawag ng Diyos na mapabilang sa kanyang kaharian, ngunit kakaunti ang pinili. Kakaunti ang pinili. Hindi dahil sa maraming lumapit, ngunit kunti lang pinili. Kung hindi, kunti lang po ang tumugon sa pagtawag ng Panginoon. Kaya ang napili, ang pinili ay yun lang pong tumugon. Tama po ba mga kaibigan, mga kapatid ko kay Kristo? Kung kayo po ay narinig nyo, kung may marinig po kayong nagsasalita sa salita ng Diyos at meron pong nararamdaman dyan sa puso ninyo, yan po ang sign na kayo ay tinatawag. Lahat po tayo tinatawag eh. Ngunit, kunti lang ang tumugon, kunti lang ang lumapit. Minsan nga may makikita tayong mga street preachers. Yan, dinadaanan lang natin. Diba? Kung atin pong maalala ang istorya ni Mary at saka ni yung kapatid ni Mary. Diba? Nung nalaman ni Mary na darating si Jesus Christ, ay naghahanda siya at in-entertain niya itong si Jesus Christ nung dumating na. Ngunit yung kapatid niya, ang pangalan na ay si Martha, ay hindi, busy po siya sa paggawa ng mga bagay. Ganon din po mga kapatid. Tayo ay busy. O kayo busy.
Meron nang ginagamit ang ating Panginoon na para lumapit sa Kanya, ngunit sasabihin, ay, busy ako eh. Meron pa akong gagawin. Halimbawa, merong magyaya sa inyo. Halika, magsimba tayo. Tapos sasabihin, ay, meron pa akong gagawin. Di po ba? Kaya yan po, dapat pag may tumawag, may nagyaya, isipin na, hala, si God ang gumamit sa taong iyan para lumapit sa Kanya. Yan po yung mga mga kapatid, mga communication, mga ways kung paano po tayo tinatawag o kinakausap ng ating Diyos. Gumagamit po siya ng iba-ibang paraan. Huwag po ninyong baliwalain. Kagaya po nito, yung nagsasalita po ako sa salita ng Diyos. Isa din po yan. Isa din po ito. Hindi ko naman po masalita ang salita ng Diyos kung sa akin lang sarili, kung kagustuhan ko eh. Siyempre, kalooban ng Diyos na isasalita ko siya para po sa paraan na ganito ay maririnig ninyo na tinatawag kayo ng Diyos. Kahit hindi po kayo magstay sa akin, pero pakinggan nyo ang Diyos, magbasa po kayo. Mismo kayo po magbasa sa salita ng Diyos. Basahin nyo po ang Bible. Huwag nyo pong idahilan na hindi po ninyo naunawaan ang salita ng Diyos, kaya ayaw nyo pong magbasa. Ang Diyos po ay nagbibigay. Humihingi nga tayo ng mga material things. Bakit hindi natin hihingiin ang tungkol po dito sa kanyang mga salita, itong spiritual things? Ito po ay tungkol po sa kanya, much more na ibibigay po niya. Dahil tayo po ay may pagnanais na atin pong makilala siya at malalaman natin ang katotohanan tungkol po sa kanya. Yun po mga kapatid, mga kaibigan, lahat po tayo ay tinatawag, pinipili po. Kaya tugunan niyo po ang Panginoon para po magkaroon po tayo, kayo, ng totoong relasyon sa ating Diyos, Panginoon. Basahin ko na rin po itong Matthew chapter 22 pa rin.
Dito po tayo sa 12:13, ano? Sabi dito, kaya tinanong niya ang lalaki, "Kaibigan, bakit pumasok ka rito ng hindi nakasuot ng damit na para sa kasalan?" Hindi nakasagot ang lalaki. Kaya sinabi ng hari sa kanyang mga utusan, "Talian ninyo ang mga kamay at paa niya at itanong at itapon sa dilim doon sa labas. Doon ay iiyak siya at mangangalit ang kanyang ngipin." Ito po yun kasi nung nagyaya ng isang may handaan, ano, may salo-salo, nagyaya ngunit walang tumutugon at yun nga, merong na nagpasaling isa na hindi siya kasama doon. At yun ang sabi na talian siya at itapon dahil hindi siya kasama sa handaan. Ito yung mga taong nagpabingi-bingihan at nang lumapit ay nung wala na, hindi na siya nasali, lumapit, kaya yun, yung parang judgment time na time out na, and then may sumali siya, ay hindi na siya napabilang doon. Kaya yun, sinabi na itapon, talian at itapon sa dilim doon sa labas. So yan po ang aking bahagi sa videong ito, mga kaibigan. At sana po ay pakinggan na po ninyo ang ating Diyos sa kanyang pagtawag sa inyo po. Dahil marami-marami pong paraan kung paano po tayo tinatawag ng ating Diyos. So hanggang dito na lang and God bless you po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo kung saan man kayo naroon ngayon.